Kaibigan, natatandaan mo pa ba ito? Sisikapin ko maging isang tunay na Pilipino sa isip, salita, at sa gawa. Yan ang original version ng ating Panatang Makabayan na naalala ko, minememorize pa namin sa paaralan noong mga panahon na yun. Napatrobak ako. Halika, kwentuhan muna tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw, ako muli si Adrian Bondo. Bakit kanyo naalala ko ang Panatang Makabayan? Ang kwento sa ating Ebanghelyo mula kay San Marcos sa araw na ito, mayroong isang mayamang lalaki na nagsusumikap para maging isang tunay na alagad ng Diyos. Nagsusumikap para maging isang tunay na tagasunod ng Diyos sa isip, salita at sa gawa. Hinabol niya si Jesus, dumapa sa harapan at nagtanong, ano po ang kailangan kong gawin para makamtan ko ang buhay na walang hanggan? O di ba? Sa isip pa lang, talaga namang nagsusumikap siyang sundin ang kaloob ng Diyos, kalooban ng Diyos. At mababasa rin natin na totoo naman, sa salita at sa gawa ay sinunod niya lahat ng utos ng Diyos. O di ba? Ngunit ang sabi ni Kristo sa kanya, may kulang ka pang isa. Ha? Talaga? Kulang pa ba yon? Kaibigan, hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang apat na puntos sa aking pagninilay na naway makatulong din sa iyong pagdadasal sa araw na ito. Una, hindi masama, hindi mali, at lalong hindi kasalanan ang maging mayaman o magkaroon ng maraming ari-arian. Marahil, nasa konteksto lang ng kwento sa pagsusulat ng Ebanghelyo ni San Marcos na noong panahon na yon ay totoo namang mahirap para sa isang <laughs> mayaman na tao na sumunod sa mga utos ng Diyos. Ngunit kung tatanungin mo ako, kaibigan, wala pong mali, walang masama at hindi kasalanan ang magkaroon ng yaman, magkaroon ng maraming ari-arian dito sa mundo. Lalong-lalo na kung ito ay mga kaloob ng Diyos, biyaya ng Diyos, at pinagsumikapan. Pangalawa, tandaan na ang yaman ay hindi lang nasusukat sa bilang ng pera mo o sa salapi sa bangko o sa bilang ng iyong sasakyan sa garahe. Tandaan, kaibigan, ang iyong oras, ang iyong talento, ang iyong karanasan, ang iyong pwesto, ang iyong kakayahan, yan ay yaman din. Yaman mo rin yan na dapat mong gamitin at pagyamanin.
Pangatlo, at dito marahil kaya biglang nalungkot ang ating bidang lalaki sa ating pagbasa. Sinabi ni Jesus, ibenta mo lahat ng iyong ari-arian at sumunod ka sa akin. Nalungkot ang ating bidang lalaki. Bakit? Mayaman eh. Marahil sinabi niya, talaga? Eh, sayang naman yung aking mga ari-arian. Sayang naman ang aking marangyang buhay. Komportableng buhay, sayang. Doon. Yan marahil ang gustong ipunto ni Jesus sa kanya. Yung yaman, yung ari-arian, hindi mali yan. Ngunit kapag ang yaman na yan, ang mga ari-arian na yan ay ang nagiging Diyos-Diyosan mo at marahil sila pa rin ang sinusundan mo, hindi naman talaga si Kristo, diyan tayo may pagkakamali. Sabi nga sa wikang Ingles, marahil attached pa yung ating bidang lalaki sa kanyang mga ari-arian. Hindi pa niya mahiwalay. Nagsusumikap siyang sumunod kay Kristo, ngunit sa totoong buhay, ang Diyos niya ay hindi si Kristo, kundi yung kanyang mga ari-arian. Kaya nalungkot siya nung sinabi ni Kristo sa kanyang, ibenta mo lahat yan, sumunod ka sa akin. Mas matimbang pa rin ang mga ari-arian niya kaysa kay Kristo. Yun ang mali. Pang-apat, nabanggit ko na, hindi mali, hindi masama, hindi kasalanan magkaroon ng yaman dito sa mundo. Ang nais marahil ni Kristo dun sa ating bidang lalaki at sa atin din ay gamitin mo ang yaman na meron ka para pagsilbihan ng Diyos at pagsilbihan ng kapwa. Yan ang tama. May yaman ka, hindi mo naman literal na dapat ibenta mo lahat yan. Gamitin mo ang yaman na meron ka. Tandaan ha, hindi lang salapi, hindi lang sasakyan. Yaman sa oras, kakayahan, experience, pwesto, lahat ng yaman na meron ka, gamitin mo lahat yan para paglingkuran ng Diyos at ang kapwa. Yan ang gusto ng Diyos. Yan ang tawag ng Diyos sa atin. Marahil yan ang tawag ng Diyos doon sa ating mayamang lalaki sa ating pagbasa. Kaibigan, sa iyong pagdadasal ngayong araw nito, una, humingi ka ng tawad sa mga pagkakataon na inuna mo pa ang yaman ng mundo kaysa sa Diyos. Pangalawa, ialay mo ang iyong yaman. Ano man ang yaman na meron ka, ialay mo ito sa Diyos. At pangatlo, isipin mo sa papaanong paraan mo gagamitin ang yaman na meron ka, ang yaman na taglay mo, para pagsilbihan ng Diyos at ang iyong kapwa. O, di ba? Maraming salamat, kaibigan, sa iyong pakikipagkwentuhan sa akin sa araw nito. Paki-share ang video ito kung ikaw ay na-bless. Paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat, kaibigan. God bless you!